Hello guys, kumusta po kayo? Sa video ito ay magsa-sound test lang tayo gamit itong subwoofer na one hundred watts, four ohms. Dito ko ikinabit sa amplifier na D three Coco. So malakas naman to. Tingnan lang natin kung kumusta yung quality ng sounds niya. Kung hindi babasag o kung mamamatay yung amplifier kasi mataas yung one hundred watts at subwoofer pa. Yung ikinabit ko dyan, isang tweeter na one hundred watts. So the moment of truth.
One, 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 two, check, check. This is powered by Love Love. One, two, check. Sound check. J B R.
<laughs> Buong buo yung sounds niya kahit nakasagad yung ano niya, yung bass tsaka volume. Hindi ko, hindi ko lang sinagad yung treble kasi malakas yung ano eh, tweeter. Pero guys, napabilib ako sa <laughs> amplifier na to. Ang liit lang pero yung ano niya, yung maximum nito malakas din siguro, baka ano yung maximum nito eh, one hundred plus watts. Malakas pala tong speaker na to. Ganda ng kalabog kahit wala pa sa box. Kayang-kayang i-drive nitong amplifier na to. So yung napabilib ako ah. Ang liit lang pero malakas pala to.